Ayan uh, guys, karabing init na. Si Masirilin nakatabo na ng sako kasi hindi init. Bago lang sumuko. Ayan mga boss, bago kami uwi, uh, magsasaglit muna kami fishing pantagdag namin sa iuwi namin. Kasama ko pa rin yung mga beginner dito, yung mga newbie. Si Master Mark, tsaka si Master, ano, Master Eli. <laughs> si Kuya Randy. So, <laughs> Shoutout din kay Kuya Jam, yung aming boat captain. So ayan, kali tayo magtapon. <laughs> Ayan. Sandi gel. Nakaka ah, ano tayo nang arilit. Guguhuni 'yan. Guguhuni. Kaso tarima Oh. oh. Pani natin 'to kahit medyo malit kasi hindi na talaga lumalaki yung isda na 'to. Ano. Oh. Tabang ko. Wow. Labi kalaki nakadali si master ng tabang ko. Oh. Paborito okay. nita ngayon. Hmm. Okay. Hmm, nakawala pa. Dapat hindi ko nalang in-open yung camera ko muna, no? Hmm. <laughs> yes. Alright. One spot. One spot tayo, guys.

Tutoy guys, tutoy. Ito din na ito, malaki-laki na ito eh. Oh. Tutoy, kimaba. <laughs> tutoy, tumaba eh. Ay, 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 pusit, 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 pusit. Pusit, pusit. Pusit, pusit. pusit, pusit, pusit. Ayan na pusit, guys. Hindi na, tumama na pa. Hindi na, tumama na pa. Ooh. Ooh. <laughs> Dali po siya. Pusit. Ayan po. <laughs> posit, oh. Tapos eh, Jordan, na Tapos si Master Jardon. Kadali. Push suka. Ter, ah. suka Papakin mo? Kasi suka. lang. Pwede kainin, ganyan. Sabi mo lang. Oh? Tamis ba? Mahulog siya. Hanggang malalim siya. For the views lang, okay? <laughs> lang. For the views. For the views. Hindi legit, promise. Sige daw. Kaya na, ano lang, suka lang. Yeah, Bagong huli. Sige, Sige daw. Kaya mo. Puntin okay. natin. Oh. Okay. Okay. Bijuin mo. Grabe kaganda ng panahon, guys. Ibigan mo mo, sir. Ito lang, ah. Golden snapper. Golden snapper. Kali si Mas Dero, Goldie. Goldie. Kan. Hey, <laughs> tabaknya, saktong laki. Ayo nih, know, tubuh tubuh. Um, ih sayang. Ayo you nih, know, tubuh tubuh nama apa? You know, Terumpit. Terumpit. Ayo nih know, laki oh. Terutut. Terutut. Eh. Ya, jangan. Kayak Ayan na yan. na siya Buras buras. <laughs> Pinakain niya talaga. Kumain kumain. Ang na nagadungaw sa <laughs> ano niya. Paborito yan ni Lola mga katangay. Pasok na yan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayun na. Ayan pa. Aray ko. Aray ko. Ito, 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 ito. Sayang. So, Aray, na, sumabit. Malaki mo, kaya Ay, ayano, ayano Ayun, mas malaki yun. Yun know, <laughs> Indong. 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 na. Indong. na dagol. <laughs> nagol na indun para lang yung tabangka na papasok sa sabutan ulo lang ng sa tabangko ay grabe oh ay putang oh, laki oh, oh. bomba putang laki ah masarap oh oy nakadali tayo nang masarap tambak bulak <laughs> tambak bulak tawag na sa amin may kamera ko pa lang nakatuod shit oh

Tapo natin guys. oke okay, okay na yan. Nah, malaki Ah, <laughs> oh, pwede la guys. Laban nato guys. Gulupil. Gulupil. <laughs> Dito na natin sa box guys. Mm. Pil. Oh. din guys! Gloplading, wakang sumabit, guys! Wakang sumabit! Ariku Ariku nagano yung ano ko? Dulu, gloplading, mm. gloplading, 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 mm

Oh, uh, uh, guys. Balit, balit, ang rapu. Itu alangan itu talaga, talagang babalik natin tuh guys. Balik natin yan guys, si alanganin. guys. Ayun Ayun na naman ang... talagang Hi Mr. JR. Ano Kainin ka talaga ng marins marins na ano yan o. Laki ano? yan guys, na, patasang, <laughs> na guys. Ito na naman guys. ko tao lang mag <laughs> <laughs>

habis tayo guys, habis, eh. Alam mo yung ano, samlayo habis, ubus. ubus. Habis dito sa atin. Tapos pag tayo magjigay, wala kas. Jig uh, oh, oh, oh. Grabe. unat, na, unat talaga yung... Masyadrak na ayo eh, Ah! Baka mabawal yan. Try ko. O, sabi ko, mali yung isla. Diba, halos parehas <Right, go>. lang? <laughs> okay, Tsaka, yung magkatrobo sot ba? Agay, tusok. So, dahil sobrang namin na nanahuli namin lapo. Release na natin yan par. So, yun guys, karabing init na. Si Masirilin nakatabo na ng sako kasi hindi na kaya, hindi na talaga yung init. Bago so, lang sumuko. bago lang sumuko sa init. Hindi guys. Nakagamit kasi siya ng ano kanina, ng sunblock kaya... <laughs> so, yun shout out sa mga nakasama natin si Mas ano si Mas Eli, si Mas Mark, si Boot Captain natin, si Kejam. Tsaka <tuh>, uh, si si Mas Andy. so Mas <tuh>, guys maraming salamat at god bless